Tara at itutur ko kayo dito sa mga nakaangkurahing barko dito sa Manila Bay ngayong panahon ng pandemic. Una sa lahat mga fitness, ito yung barko ng Togo Travel, ang kilalang passenger shipping lines ng Pilipinas. Bumabiyahe ito ng Manila, Visayas, Manila, Mindanao, vice versa. Somewhere in Mindanao, somewhere in Visayas. No, nakatambay din siya rito ngayon sa Manila Bay. Siguro wala pang biyahe o walang bakante doon sa port. Nakatambay rin dito sa Manila Bay, nakaangkurahe rin dito ang iba't ibang nagagandahang, naglalakihang mga cruise ship o floating hotel and restaurant. Kung ikaw ay graduate ng H R M o Hotel Restaurants Management at mag-undergo ka ng training para ikaw ay makasampa ng barko, dito ka magtatrabaho sa floating hotel and restaurant na ito. Ang cruise ship na ito ay isa sa pinakamalaking cruise ship o barko na nakatambay dito sa Manila Bay ngayon panahon ng pandemic. Nakakalula ang laki nito. O, ilang palapag yan at meron pang swimming pool sa pinakasandik, yung pinaka-top deck ng barko ay may swimming pool. Makikita natin may slide sa may pinakamalapit ng chimneya o tambutso ng cruise ship na ito. So, wow, napakaganda. Diba? Ang laki ng cruise ship na ito. Nagmistula kaming insekto na nagpaikot-ikot sa paligid ng cruise ship na ito sa sobrang laki nitong si Norwegian Joy. Ang pangalan niya, Norwegian Joy. So babae pala ang cruise ship na ito. So ang laman yan, maraming turista yan. Walang ibang ginawa tong barko na to kundi maglibot sa mundo. Yung mga taong wala nang magawa sa kanilang mga pera, gustong mag-ikot sa mundo. Ito ang ginagawa nila. Kung hindi lang siguro pandemic, nakailang bansa na siguro ang destinasyon nito.
After the pandemic, sigurado maraming hiring na mga H R M na gustong sumampa ng barko at mga seaman. Kasi sigurado mag-hiring ito ng crew bago ito aalis dito sa Manila Bay. So oportunidad ito ng maraming Pilipinong seaman na gustong lumabas. Oh, napakarami nila dito. Sigurado kulang na ito sa tao. N C L. Yang N C L na yan, nakalagay dyan sa kanyang chimney rin, no? N C L. Yan ay pangalan ng kumpanya. No? Yan ang pangalan ng kumpanya na kung saan nagmamay-ari dito kay Norwegian Joy Cruise Ship. At dito sa Pilipinas naman, sigurado akong meron itong crewing agency na pwedeng applyan ng mga Pilipino seaman na gustong sumampa sa barkong ito. Kahit anong barko naman, may Pinoy talaga. Bihira lang siguro ang barko na bumabiyahe worldwide na walang Pinoy. Kasi kilalang kilala ang mga Pilipino seafarer. No? Masisipag tayo, matsatsaga tayo. Gaya ng inyong lingkod, no? Nagtiyaga dito sa Inter-Island. Napakahirap sa Inter-Island. Ito, oh. Sa Manila Bay na lang ako nagpaikot-ikot. Tingnan nyo na rin nyo. Isama na lang din natin sa vlog na ito. Tingnan nyo yung Manila Bay. Wala nang basura, no? Linis na. Itong cargo vessel na ito ay nakatambay rin dito sa Manila Bay. Loaded ito, may mga malalaking tubo. Ibababa ito, siguro wala pang slot sa port. At saka ito namang isang di kalakihang cargo ship na ito ay walang laman, no? Naghahantay yan ng tawag mula sa Port of Manila para siguro may ikakarga palabas ng bansa. Ang tracking line natin ay unti-unting napalapit sa mga nakatambay, nagdikit-dikit, nagmistulang mga kuhol na mga cruise ship dito sa Manila Bay. At ito namang isa ay si Majestic Princess. Majestic Princess ang pangalan ng cruise ship na ito, na kung saan nakatambay rin dito sa kalmadang dagat ng Manila Bay. Napakatahimik kung titingnan mo. Wala man lang tao na gumagalaw o sumisilip. Ang isang barko, lalo na cargo ship, ay marami na yung mahigit twenty na crew member ng barko. Pero itong mga cruise ship, ang crew nito ay thousands.
Thousands ang mga crew nito dahil ito ay floating hotel and restaurant nga, no? Marami rito ay mga graduate ng H R M na nag-undergo ng training para magiging seafarer. Nakaharap ito siya sa Port of Manila. Yan, pakita ko sa inyo yung distansya niya mula sa tabi. Pero may dalawa pang malalaking cruise ship na kung saan mas malapit pa sa coastal area dito sa Manila Bay, sa Manila.
Napakaraming cruise ship dito sa Manila Bay. Nakatambay sila dahil siguro sa pandemic. Kaya nakatambay itong mga cruise ship na ito, napakarami.
Sa sariling pananaw ko lang ay bumagsak ang industriyang kinabibilangan ng mga Pilipino seafarer dahil sa pandemic. At yun din ang dahilan kung bakit nakatambay itong napakaraming cruise ship dito sa loob ng Manila Bay. Mataas ang porsyento na pagbalik ng ekonomiya pagkatapos ng krisis ng pandemic ay siguradong libo-libong seafarer ang kailangan para mapatakbo ulit itong mga cruise ship na itong nakatambay sa Manila Bay. Kaya sa mga Pilipino na naghahanda para sumampa ng cruise ship, mga H R M na gustong magbarko at yung mga seafarer na kung saan pang cruise ship, pang passenger ship ang kanilang mga training, hintayin na lang ang urgent hiring na mga agency, mga shipping agency dito sa Maynila. Sigurado maraming kailangang Pilipinong seafarer ang mga barko na ito. Alangan man kukuha pa ito ng mga tao sa ibang bansa samantalang nandito na sila nakatambay sa isang bansa na kung saan may mga seafarer din na garantisado pagdating sa trabaho. Tadtad ng training ang mga seafarer ng Pilipinas. Bago sumampa ng barko ay masasabi na nating fully trained ang mga Filipino seafarer. So hanggang dito na lang, hanggang sa muli. At maghanap buhay pa ang inyong lingkod. Kita-kits sa sunod ko pang mga video. Salamat! Joemarinomuscle po, saludo sa mga Filipino seafarers.